So guys, may pakita ko sa inyo guys. Pag kayo inuubo, ito o sambong. Ito po yung sambong guys. Marami sila dito. Ang galing no, may mga sambong sila. Yung kung kaso kung iinom mo, iinumin mo. Iniinom nyo ba yung sambong?
Oo.
Ayan o guys, ang dami. Sambong. So, andito ako sa lugar nila. Oh. Subdivision ng La Trinidad. Ah, ano, Day? Ano nga subdivision, Day?
La Trinidad.
La Trinidad Subdivision. Trece Martires. Ayan. Ang gala ko, no? Dapat sumama kayo. Nga langga ang nakuha, no? So, tingnan mo, buhay pa yan. Mamaya-maya, katay na yan. Nasa tiyan na namin yan. O, diba? So, ganyan lang. Yan yung hinuli ko doon.
Diba? Sabi sa'yo eh, palalaguin ko eh.
Thank you. Video is, maghihiwa ako nitong papaya.
Tara na.
Uy, ulan na naman.
Uy, basta.
Oo. Puso. Sarap.
Ano, yung
Balik taton. Ton.
Ikaw yung may tricycle?
Oh. Ilan?
Saan ka galing?
Bahay.
Ay, hindi kayo nag-ano?
Nag?
Ad Mami, hintay-hintay ni kuya.
Bakit?
Papaayos na yung gulong. May lakad kami kaibigan ko. Vlogger ko.
Saan?
Bukas, punta kami Indang.
Ah.
Rain or shine.
rain or shine, lalakad tayo.
Ano gagawin niyo, te?
Magbibideo lang.
Hmm.
Gawa lang kami pang YouTube.
Kuya magdadrive. Ano kinatay niyo na? Maliit?
Magkakatay ako ng manok.
Huwag yan, baby boy.
Tingnan mo na kung kumulo na yun.
Yung maliit? Ano yung miyente?
Lala, lulutuan ng kanin.
Kaya nga, puso.
Alam mo to?
Pagtagpuan ka niyan.
Bao namin bukas.
Babaunin namin bukas.
Ah.
Magagalit pa ito sa kanya. Kasi parang nailang mo, huwag na ako, ka. Hindi. Nagagalit ako sinabi dito sa kabila ko, inubo ako. Huwag mo lagi.
Gamitin bukas yung tricycle.
Ha?
Tricycle, gamitin bukas.
Yun nga, kami na
Kasi pag ginagamit ko lahat tayo basa yan.
Eh, matagal na. Ilan, ano ba tayo doon?
Hindi, aalis tayo. Umaga ako tayo.
Yun nga, okay na sa kanya, matagal yung uwi ng tricycle niya.
Sino? Hindi.
Kasi, uh,
Sige lang yung
Yun. Pupunta tayo, wala lang.
kasi, alam mo, kung, kung uuwi tayo agad, tayo magawa maraming video, minsan na tayo pupunta doon.
Pagdala namin. Oo. Balik ko kami Ay, nagkuha niya YouTube.
Pakita mo siya.
Ang
Yung ano, ang loob ko doon. Ganda ng laman niya, oh, no?
Hmm. Kung nga sana puguro, tapos lang hirap linisin.
Hmm?
Tingnan natin ang mga paa niyo.
Ito nga eh, titingnan ko na naman yung ano ko eh. Mga thumbnail ko, pag tingin ko parang hindi mag, parang pagulit, tanggalin ko na. Ako yung thumbnail. Mahirap pag, pag na-strike ba ang channel, di mo na ma-. Depende kung may two weeks, may one week. Pero moni ka pa rin. Hmm. Moni ka pa rin, pero hindi ka ma- ah, ang strike. Okay. Pero kasi, pag sunod-sunod ka naman may strike, tatlong beses, mawawala yung channel mo, ma-terminate. Hmm, baka nga yung ganun. Hindi ka nagbabasa ba ng ano ba, ng email. Kasi ang mahirap kasi sa kanila, di ba, mahirap ang signal.
Oo.
Kaya hindi niya yun alam na yun. Oo, hindi niya yun alam na may email na pala, may warning na pala siya, di ba? Kasi imposible naman, ano, di ba? Hmm. Kasi siguro yan sila.
Binilinan ko yung anak kong lalaki magluto siya ng manok.
Meron naman doon sa rin.
Ah, bahala na sila dyan. Ay, hindi mo na on.
Mahirap pa buksan. Isa pa itong pinabubisitan ko dito sa bahay na to. Hindi pa pera lang. Tapon ko yan ba?
Tagal niya umakyat ng gas, no?
Hmm. Mura lang naman yan eh.
Oo. Ako, bumili ako ng ganyan bago. Ayun, bago na yun. Pero ang ilalim nun, sabi ko, hindi kasi kayo marunong magluto eh. Dapat di niyo pinapaapaw. Kasi nababasa yung ilalim. Pag nagluto sila, hinayaan lang kanin umapaw, di ba, Day?
Oh, yan, ganyan din yan dyan. Pag hindi mo.
O ano ba naman kayo, eh?
Yehe, kumukulo na yung aming tinola. Ayan guys, so sa wakas makakatikim din ng tinolang manok na Bisaya guys. Ganun din ako. Kaya ayoko na mag-asawa. So ayan guys, nandito pa rin ako sa Ila Janine. And uh, bumili ako ng ayan, kutkutin at saka toothbrush. So balik tayo doon. Si Muning, nasa labas! Muning, nasa labas ka na lang ha. Huwag ka na dito kasi mabango ka daw. <laughs>
Ang kulit kasi yan eh.
Doon ah.
May, may nagluluto doon. May nagluluto.
Bakit?
Ang kulit!
Ah, ang ganda ng ilaw ah. Guys, nakakaputi dito sa ano, sa bahay nila. Ayan.
Ah, hindi na tapon mo to. Ay, mamaya mo na itapon. I-plastic mo lang muna kasi lalabas naman yung aso eh. Ay, pusa.
Do, do, dong. Oh.
Asan yung mga anak mo? Mga anak mo?
Hmm?
Mga anak mo?
Anak ko?
Oo.
May trabaho. Yung isa, yung bunso ko, yun na nag-aaral.
Um, ilan ba anak mo?
Tatlo.
Ah, tatlo lang.
Tapos yung panganay, andun sa Imus, nakatira.
Mm. May pamilya na.
May mga,
Mm.
yung pangalawa, tsaka yung bunso na sa akin.
Mm. Hiwalay ka sa asawa?
Hmm.
Mm. Ilang taon na hiwalay?
Tagal.
Tagal na?
twenty-two years old na yung bunso ko eh. twenty-two years old.
Mm.
Ay, twenty-two years. Or twenty-one. Ganun.
Huwag ka
Kain tayo guys. Ito pagkain ng dito sa Pilipinas. Dingdong. Ang laman nito, mayroon ditong mais. Mayroon green peas. I-reveal ko sa inyo guys. Ayan, mani.
Ito yung nagaraya. Ito yung green peas. Yan. Ayan, tapos, meron din siyang chips. Pero huwag mong dadamihan, nakaka-U T I ito. Panghimagas. Ayan guys, meron kami pagkain na niluto ni Janine. Ayan, ginataan na talangka.
Talangka.
Tapos yung bisayang manok. Native chicken. Ayan. So marami kami kakain dito guys. Ayan. Ayan.
Lagay mo sa ano.